Yan guys, nakalabas na naman tayo ng ating bahay. Papasok na naman tayo. Tapos ngayon, ang gagawin natin guys, uh, bagong alternative na daan. Hindi na tayo doon iikot sa malayo. Dito lang tayo sa malapit. Tapos saka tayo gagawin doon. Mamaya na lang guys. Yun guys, andito na tayo sa bago nating dadaanan. Yan. Uh, ito yung sinasabi kong bagong shortcut. Hindi ko alam kung shortcut to, pero parang same lang. Ang kagandahan lang dito, hindi kaagad ako umikot ng malayo. Tapos saka tayo didiretsong pakanan, isang diretso. Pero based dun sa uh, uh, step application, parang same lang yung ano niya, yung pinaka step niya. Mas malamang pa nga to, parang ganun. Tapos yun nga pala guys, meron tayong tinatarget na step araw-araw. Uh, dating naka three thousand three hundred, ginawa na natin siyang ten K. Kasi nga for the past one week, lagi natin na-achieve. Kaya ang ginawa ko, inano ko siya, binago. Ayan o. Tapos dito guys, may madadaanan tayo. Ang ganda ng kotse. Nakaparada, dalawa. Pero wala pa ako nakikitang ano, Ferrari dito. Tapos ang madadaanan din natin guys dito ay ano, school. School ng ano, hindi ko lang alam kung college or elementary. Basta school siya guys. Tapos mayroon din din pala dito ng ano, British.
Nursery. Ano na yung ang lamig naman guys ngayon. Ilan ba ang temperature natin? eighteen? eighteen degrees ngayon dito sa Dubai guys. Ang lamig. Oh. Ah. Kahapon nga pala gumala kami. Ah, yun, napagtanto ko guys na kahit anong layo niya na ano, nanggaling kami sa Dapsa Metro patus, papuntang Union, tres lang pamasahe guys. Yung sa sobrang layo na yun, tres lang pamasahe. Sobrang lapit, tres lang din. Pero pag nag green line yon, pag nag-transfer ka daw ng red line, medyo malaki na guys. siyete na yata ang pamasahe. Based doon sa kasama ko kahapon, sabi niya. Kasama ko kahapon, katrabaho ko din yun guys. Yan o. Diba? May mga bata. Yun, uh, bagong ano na naman, Monday ngayon. Um, anim na araw ulit tayo magtatrabaho guys. Hopefully magandang maging takbo ngayon ng linggo. Ayun o. Vin Diesel. Ang ganda ng sasakyan. Pakita ko sa inyo guys. Oh. Ganda, di ba? Mas malamig talaga dito. Kanina nung naliligo ako guys, um, malamig yung tubig. Buti na lang ano. Dito pala yung hindi ka na bibili ng buhangin, anong ano, buhangin. Libre na buhangin. Hindi pala buhangin yun. Oh, buhangin nga. Gagawa ka ng ay, pwede, pwede. Malamig.
Ang galing. School pala guys ng mga bata. Kaya pala wala kang makikitang batang naglalakad. Kasi may school bus sinusundo. Almost twelve minutes na tayo naglalakad guys. Pero malapit na tayo dun sa may ililikuan natin. Tayo nyo guys, ang gandang sasakyan. Oh, grabe. Nakaka-amaze. Lalo to guys. Oh. Road trip. Di ba? Hmm. Nakaka-amaze ang sasakyan. Ang ganda. Ang ganda ng sasakyan guys. Nakaka-amaze. Tapos, ngayon, yun, nalampasan na na. Malaki pala yung school. Ayun oh. Ang laki. Tapos ngayon, kailangan ko naman tumawid ngayon sa pedestrian lane. Kasi nga guys, hindi ka pwedeng basta-basta tumawid ng wala sa pedestrian lane. May possible magkaroon ka ng violation, penalty. Siyempre, babayaran mo yun. Imbes na pangkain mo na, panggastos mo na, ibabayad mo pa. Ibabayad mo pa sa iba. Ibang bagay. Tapos ang ganda ng bahay. Oh. Ang ganda ng bahay nila. Tapos two door, oh. Ganda. Hindi ko na lang mapakita. Tapos mala, itong kabila guys, airport. Tapos dito sa ano, Dubai guys, every three minutes lumilipad ang eroplano. Walang pahinga.
Ayan dito guys. Yung pinag-anuhan ng basura. Kalkalan. Yan guys, ayan. Airport na yan guys. Airport na yung kabilang yan. Yung pinakita ko sa inyo. Emirates Airport. Ang pinakamalaking airport daw. Hindi ko din alam. Basta yan doon. Tapos yung punong yan guys, oh. Kita niyo yung punong yan? Parang sampalok. Almost ten minutes na pa, ten minutes pa lang. Ah, hindi. Mga siguro fifteen minutes. Tayo naglalakad. Ayun guys, oh, papakita ko sa inyo mamaya. Pagkalampas natin dito sa gasolinahan. Ayun, nakalagay kasi yung ano, yung price kung magkano yung gas dito. Magkano ang per liter. Ayun guys, oh. Eroplano. Ayun guys, oh, eroplano yan. Kita nyo? Ang laki. Ayan oh. Yan, eroplano yan guys. Kasi yung kabilang yan guys ay airport. Airport na yan guys. Oh. Oh. Airport na yan guys. Ano na lang natin maglakad-lakad.
Kasi ang lapit lang pala eh. Tama nga si ano na eh, wala pang twenty minutes, kaya mo lakarin. Ano lang, sa una lang talaga guys, nakaka ano siya, parang ang layo. Pero pag nasanay ka na, na lagi kang naglalakad, sanay ka na din maglakad, ang bilis lang, malapit. Ayun kaagad eh. Ayun oh. Oh. Ilang lanes dito ang kalsada guys. Oh. Napakahaba niya no. Pero hindi yan ano, hindi yan express ha guys. Pero ilang ano yan, one, two, three, four lanes. Bukod pa ito nasa gilid na to. Ang meaning naman ng gilid na nasa kalsadang to, yung mga ano, liliko ka sa mga ano, mga gilid-gilid na kalsada din. Tapos yung iba naman, papasok ka dun sa main ano, main road. Tapos ito may mga specific na bus stop lang na pwede mong pagbababaan. Hindi ka pwedeng basta mag bumaba. Di ba? Ayun, airport guys. Tapos malapit na tayo dun sa pagtatawiran natin. Mamaya, sasakay na tayo sa ano. Pinakita ko lang sa inyo guys yung panibagong ano natin, dinadaanan. Kasi yung isa, yung doon, kabila naman yun. Ito naman yun sa kabila.
Tapos yun nga guys, uh, may, mag-upload ako siguro mamayang gabi pagkalabas ko. Nag-e-edit na ako. Pa-support naman ng channel ko. Uh, mapa YouTube at saka, saka uh, Facebook page ko. Tapos i-comment nyo naman kung ano pa yung mga gusto nyo makita dito sa Dubai para pag may time tayo, explore natin. Ang ganda ng ano, halaman. Ay, puno, halaman. Pero ayan ah. I-explore natin guys. Comment nyo lang kung ano pa yung mga gusto nyo makita dito sa Dubai. <clears throat> Once na may time tayo guys. Katulad nung ano, kahapon, kaya lang di ako nakapag-video doon sa pinuntahan namin. Yung biyahe lang. Pero may mga ano ako, um, video clips. Konti lang naman. Para may pakita ko rin sa inyo guys kung saan ako pumunta kahapon. Uh, siguro na ano. Pero ngayong week ma-upload ko rin yun. Abangan nyo na lang. Kaya hanggang dito na lang muna guys. See you na lang sa next vlog natin. Bye bye! Pang pang wheels. Papasok na tayo sa ano. Meron tayo. Maglalakad na tayo, lalakarin ko na lang, hindi na ako maghihintay. Exercise ulit. Kasi hindi pa natin na-achieve yung ano, ten K. Lalakad na lang ulit tayo guys. Maaga pa naman. It's around eight oh four. Kaya lakad muna tayo. Lakad lang tayo ng lakad ng ano.
Sabi nga nila, mabilis lang ang panahon. Hindi mo maramdaman. <clears throat> Naka one year ka na pala. Hindi mo naramdaman. Tapos mo na yung first uh, two years contract mo. Diba? Isipin mo lang palagi na para sa pamilya. Hindi para sa pamilya. Para sa pamilya, hindi susuko. Laban lang ng laban. Kasi nga, lahat naman tayo, kaya nag-abroad para sa ikabubuti ng pamilya natin. Para matustusan yung pangangailangan, yung pang-araw-araw, kasama na yung mga bayarin, ang utang. Sinong ano, nag-abroad ng wala lang. Hindi wala lang na ang nasa isip lang ay ano, liwaliw. Di ba wala naman. Lahat na nag-abroad para sa pamilya lagi. Sa pag kung nalulungkot, ang gagawin mo na lang, isipin mo sila, tawagan mo. Meron na naman tayong social media. Diba? Okay guys. Papasok na ako sa laptop. Sa malapit sa company. Kaya dito, hanggang dito na lang muna.